Sa kaalaman ng lahat, ang Saudi ang pinakamahigpit pagdating sa mga katulong. Andyan yung hindi makakalabas kahit saglit man lang sa tindahan. Ang iba naman, sinasama sila ng kanilang mga amo pero bawal makipag-usap. Kahit pa sabihin na sa kontrata namin ay may day off kami pero hindi yun nasusunod. Ngunit may ibang amo na nagbibigay talaga sila ng day off sa kanilang mga katulong. Ang mga kasama ko naman dito sa anak ng amo ko na mga katulong is makakalabas sila kapag andito sila or sinasama sila ng kanilang amo dito sa bahay ng nanay nila. Yun ang time na pwede silang lumabas na kasama ako dahil hindi rin sila pwedeng lumabas kung sila lang. Kailangan andyan ako. Ito yung kagandahan kapag matagal ka na sa amo mo, lalong-lalo na sa akin, ten years na ako sa kanila, pinagkatiwalaan na talaga nila ako. Kaya sobrang saya ng dalawa kapag pupunta na dito dahil alam na nila, lalabas na sila at makakabili kung ano ang gusto nila. Malapit lang din ang mall dito sa amin kaya naglalakad kami pauwi na. And of course, sobrang saya ng dalawa dahil marami na naman silang nabili na makutkot nila at makakain nila, lalong-lalo na meron ding kasamang mga pagkaing Pinoy. Yan lang naman ang kaligayahan namin mga kadama dito sa Saudi, ang makalabas kung minsan para makapag-relax man din.